Patuloy pa rin ang kampanya ng gobyerno kontra iligal na droga. Dahil diyan, kalaboso ang magkasintahan sa ikinasang drug buy-bust ng Novaliches Police Station kahapon ng umaga. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, dumayo lang umano ang mga sospek sa Quezon City para magbenta ng iligal na droga. Si Bien Manalo sa detalye.
Wala nang takas pa ang magkasintahang ito sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Novaliches Police Station sa Barangay San Agustin, Novaliches, Quezon City, pasado alas 5 ng umaga kahapon. Kinilala ang mga sospek na sina Raymar Calceta, 27 taong gulang, at Maria Nicole Ripolio, 24 na taong gulang, na pawang mga residente ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, dumayo lang umano ang mga sospek sa Quezon City para magbenta ng droga.
May nagbigay ng information dito, isang concerned citizen, particularly from San Agustin, Novaliches, na merong mga dayo na nagbebenta ng droga sa area. Nagkaroon tayo ng poseur buyer and upon pre-arranged signal nga, eh, nahuli natin itong dalawa. Accordingly sa kanila, magjowa sila, isang babae at isang lalaki. So, nakuha natin sa kanila in their possession, ang binebenta nila sa atin is 15 grams of shabu with dangerous drugs board value of 102,000 pesos.
Nasa kote sa mga sospek ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Napag-alaman na dati na ring nakulong ang mga sospek dahil sa pagkakasangkot sa iba pang krimen.
Itong suspect natin na lalaki, may previous case na nung 13 years old pa lang siya is meron na siyang homicide case. And nung 2016, meron din siyang motor napping. Regarding dun sa babae na nahuli natin, meron na rin siyang previous case na Section 5 and 11 sa Bulacan din mismo, nahuli na siya sa drugs dati.
Bumunot pa umano ng baril si Raymark habang isinasagawa ang operasyon na agad namang napigilan ng mga pulis. At nang tanungin ng mga sospek hinggil sa nagawang krimen,
Dala rin po ng kahirapan sa buhay.
Bakit ho yun ang naisipan nyo na pasukin kahit illegal?
Yan po yung pinakamadaling paraan po eh.
Sir, may alegasyon din na may nakuha sa inyong baril. Ano ho masasabi nyo doon?
Opo, akin po yun.
Nakumpiska rin sa mga sospek ang boodle money, baril, mga bala, motorsiklo at mga personal na gamit. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions in relation to the Omnibus Election Code. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.